Yan mga palangga, at dahil hapon na, at dahil hapon na, namiss ko yung sabaw kasama ng aking asawa. Kaya tara, let's go. Samahan niyo ako at hihigop kami ng sabaw kasama ng aking asawa. Tayo mga palangga, no? Tara na, ano pa inaantay natin? Gusto ko na humigop ng sabaw. So ayan mga palangga, kumulo na yung tubig natin mga palangga, no? Lagay na natin yung ating mga ingredients niyan mga palangga. Sabay na natin yung ating ulo ng isda para yummy. Oh! Yum, yum, yum. Ganun lang kasimple ito sabaw mga palangga. Yan. Butangan natin paminta, duha ka buok. Ating pitia. Sarap yan. Hmm. Maya, maya lagyan natin ng asin. Ah. Tas bitsin. Ah. Magpangiyod gyud karing matilawan naman akong sinabawang isda mga palangga. Nako, sinasabi ko sa iyo. Maliban dyan sa sinasabawan, maliban sa sinabawan nating isda mga palangga, yung ulo ng isda, oh, paghimay po siya ni ang kuan mga palangga, oh, lato. Kaso lang yung lato mga palangga, hindi na presko. Ug sa kuan pa, ug sa isda pa mga palangga, dumok na siya ba?
Sagana.
Pero laban pa rin mga palangga kasi ang one, ang one, alam mo ba kung magkano ano niyan, one part?
Kaya pa.
fifty pesos. So two hundred pud kaya ang kuan ni. two hundred. Sus, ano sa makain mo diyan, yung one fourth, one fourth pa sa one fourth yung makakain mo lang. Kasi yung ano niya, yung mga gaway-gaway niya, yung dumi niya, siyempre kailangan mo linisan lang, kainin mo diretso yan. One fourth din. Sus ko Lord naman talaga. So, okay lang at least kahit paano, di ba?
It lang pa.
Bigay ng buong may kapal yan. <laughs> Ha? Dahil sa maghapon tayong buldo sa E D S A. <laughs> So hanggang dito na lang mga palangga. Maraming salamat. Magandang gabi sa atin lahat. God bless mga palangga. Hanggang ngayong gabi, no? Kain tayo at luto na yung aming ulam. Yan po yung ulam natin, isda. Katawan ng isda. Ito naman yung ulo na sinabawang ulo mga palangga. Di ba? Sarap. Mm. Yung sausawan natin, kalamansi lang yan mga palangga at toyo, with sili, kanin, at yung lato ng aking asawang ni-request. Alam niyo mga palangga, kahit simple lang ang ulam, masarap man o hindi, sasarap yan pagka palagi mong kasama ang iyong partner sa buhay. Kumain. O, diba? Tara, kain tayo, higop tayo sa sabaw mga palangga. Yung asawa, kusog pa ng mga higop. Ah. Lato po nato nga ato pong testingan eh. Hmm, sos. Kitoy na ba ito simod ani ron? Mahalangan na po di akong simod. Hadlok ang sili eh. Hmm? No. Puta pwede. Perfect po kayo. Hmm? Okay kayo mga palangga. Ah, higop ta. Ah. Ah. So hanggang dito na lang mga palangga. Kain muna kami. Bye.